Saan ba tayo pupwesto?
Umupo ka dyan.
Tara, tara, baka mapahamak na si Lisa niyan eh.
Babe, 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 sandali lang. Babe, kasi ganito eh. Bago naman tayo tumuloy sa mission natin, gusto ko muna sabihin sa'yo na ikaw lang talagang babae para sa akin. Babe, ikaw lang talaga, cupcake.
Talaga, sweet-sweet naman. Ganyan ka rin dati, Rico!
Babe! Babe, ano ba naman?
Excuse me lang. Halika nga dito, cupcake. Halika nga dito, babae ka.
Babe, nakahigs ako.
Kung babaita ka, ha? Alam mo, ganyan-ganyan ka talaga dati eh. May usapan tayo, hindi ka tutupad. Tapos, bubula-bulahin mo ko, ha? Tapos yung pala, nabababae ka na.
Babe naman.
Alam, alam mo, Rico, subukan mo talagang gawin niya ulit. Tatadyakan na kita, ha?
Ayan! Ayan, sige. Pag kami ni Papa Diyos ko nag-aaway, awat kayo ng awat. Yung pala, kayo rin.
Anong Papa Diyos? Satanas ka?
Hindi ako satanas, payaso ko, no?
Lumayo ka nga sa akin. Baka mapakot tong halimaw na to eh.
Ako, tingnan ko na nga. Hoy! Tingnan ko na nga.
Dali na, dali na, check mo na yan, ano?
Pasarado. Abi!
Oh! Ano?
Abi! Nakalak eh! Sarado pintuan ay magbukas.
Alam mo, tapos ka na. Okay na, okay na, okay na.
Okay na? Gusto ko makita yung sarili ko sa salamin.
Ay, hindi, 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 hindi. Teka, may salamin ako dito. Ito. Ang ganda ng salamin, Misty.
Na-excite naman ako.
<laughs> Ang ganda-ganda mo dito sa salamin ko. Tingin ko nga.
Joanne?
Sa pinakabagong batch.